Gaano nga ba kalaki ang naitutulong ng drone sa atin? Well, malaki talaga. Bukod sa nagagamit na rin ito sa iba-ibang bagay, ay nakukunan pa nito ang nakakamangha at nakakabilib na discoveries na hindi natin nakikita. Lalo na yung mga pangyayaring tanging nasa itaas lang ang maaaring makasaksi. Tulad ng ilang mapapanood natin sa mga videong ito. Ano-ano nga ba ito? Kaya tara at sama-sama nating panoorin. Maaaring kadalasang nakikita natin ay ganito lang na farm ng mga livestock at kakaunti ang mga inaalagaang mga hayop. Ngunit minsan bang nakita mo na ang ganito kalaking farm ng mga alagang baka? Halos ilang ektarya ang pinagkukulungan nito at talaga namang nakakabilib. Ang lugar na ito ay karaniwang matatagpuan sa Texas at ang maraming nakakulong dito ay ang mga baka. At sa western part ng Switzerland may ilog na kakaiba. Dahil kahit pareho silang tubig ay hindi ito nagsasama. Ito ang ilog ng Rhone at Arve. Ang ilog ng Rhone ay ang nag-aasul-asul na kitang-kita ang ilalim ng tubig at ang ilog naman ng Arve ay ang mukhang madumi dahil sa mga putik na natatangay ng agos mula sa mga bundok. Gayunpaman ay marami pa din ang mga taong naliligo sa ilog na parang balewala lang. Marahil ay nakita nyo na ang malaking butas na ito sa ibang video. Well, ito ay ang spillway sa malalaking dam gaya ng Hoover Dam, Lake Berryessa at iba pa. Ngunit may pagkakataon silang naaktuhan kung saan isang pato ang natangay ng malakas na paghigop ng tubig sa spillway. Sa lakas ng puwersa ng tubig ay sigurado raw na hindi na ito mabubuhay. Sa South Fulton, Georgia, USA, habang nagpapalipad ng drone ang taong ito, hindi niya inaasahang makukunan ang malalaking butas na ito sa kalsada. Ilang malalaking sinkhole ang hindi inaasahang gugulat sa kanila. May ilang mga sasakyan ang naabutan ng sinkhole kaya nahulog sila dito. Sino ba naman ang hindi mamemesmerize sa kuhang ito ng drone? Dahil sa sobrang dami ng mga tupa na ipinapastol ng tao patungo sa kanilang farm. Makikitang masunurin ang mga tupa kung saan pinapupunta ng pastol nito. Kasama ang ilang border collie ay nagagawa nitong mapasunod ang nasa mahigit 1,700 na buhay ng mga tupa makikitang ito.
Sa gitna ng karagatan, may isang maliit na animoy isang isla. At dito matatagpuan ang isa sa pinakamalungkot na puno dahil bukod tanging nag-iisa lamang siya dito. Natagpuan ito ng drone sa Salt Island sa Israel. Ngunit kahit na nag-iisa lamang ito ay hindi pa ito bumibigay kahit na gaano kalakas ang mga hangin at alon na tumatama dito. Kung ang naunang video ay ang The Loneliest Tree, ang mga puno na ito naman ay ang Weird Trees. Dahil sa kakaiba nitong shape na para bang halos matumba na. Matatagpuan ito sa Slope Point sa New Zealand at kagagawan ito ng malalakas na hangin kaya halos matumba na. Hindi lamang ang mga reindeer ang gumagawa ng pag-ikot tulad nito. Dahil maging ang mga kabayo ay naaktuhan din na umiikot ng ganito. Dahil ayon sa mga eksperto, kaya nila ginagawa ito ay palagay nila na mas safe sila sa mga predator sa kagubatan. Sa Milan, may kakaiba at nakakamanghang mga bahay ang madalas na nakukunan ng drone. Dahil talaga namang agaw pansin ito sa marami. Ito ay tinatawag nilang living spaces. May taas ang building na mahigit 118 meters na nababalot ang palibot ng mga bagin at damo. Maaring medyo maginhawa nga naman tumira dito. Kilala ang Mauritius na isa sa pinakamagandang beach na dinarayo. Ngunit hindi lang yan, dahil may mas magandang natural phenomenon ang madalas na nakukunan ng drone. 160 kilometers mula dito ay makikita ang underwater waterfall, isang talon na nasa ilalim ng tubig din. Actually, isa lang itong optical illusion. Nangyayari ito dahil sa lakas ng alon na nabubuo kung titingnan ay parang waterfalls sa dagat. Ang makikitang ito ay hindi lang basta mga bola na kulay pink dahil ito ay ang napakaraming pink flamingo. Tinatayang nasa 3 million ang bilang ng lahat ng ito. Hindi lang yan, syempre hindi magpapahuli ang napakaraming wildebeest na ito na nagmamigrate. Kada taon ay ginagawa nila ito para lumipat ng bagong tirahan at magparami pa ng lahi. Isang hindi inaasahang pangyayari naman ang naaktuhan ng drone dahil habang kinukunan nito ang napakagandang landscape, may isang tupa ang nagpapahinga. Kaya naman paglapit niya dito ay bigla na lamang nitong inatake ang drone. Hindi nagustuhan ng tupa ang kakaibang bagay na ito. Madalas ding pinupuntahan ito ng mga turista. Ito ang Fort Alexander o mas kilalang Plague Fort. Matatagpuan ito sa Finland at ginawa ito noong 18th century na defensive structure. Matapos ito ay naging laboratory na upang mag-develop ng mga vaccine para sa kumalat na sakit noon.
Sa kalagitnaan ng Columbian River, nakunan ng drone ang ilang mga pugad ng osprey sa ibabaw ng poste na ito. Ginawa talaga ito ng mga tao dito para hindi na humanap pa ng pagpupugaran ang mga osprey dahil mas safe sila sa lugar na ito. Marami sa mga hayop ang talagang ayaw na makakakita ng kakaibang bagay at lalapitan pa sila. Tulad ng drone na ito habang kinukunan nito ang mga herbivore sa pagtakbo, ay hindi inaasahang bibigyan ng isa sa kanila ng flying kick ang drone. Agad ring sinalubong ng agila ang isang drone na inakala niyang papalapit sa pugad niya. Kaya naman diretso nang pumatak ang drone at maaaring tuluyan ng nasira. Pumukaw din ang atensyon sa drone operator ang naaktuhan nilang napakaraming paniki na lumabas mula sa kanilang lungga. Baka nga raw umaabot ng nasa daan-daang libo ito o humigit pa. Sa isang beach sa Bahamas, may matatagpuang isang matandang eroplano na nakapreserve lang sa dagat. Marami ang naging usap-usapan sa eroplano na ito at sinasabi pa nilang ito ay isa sa ari-arian ni Pablo Escobar kasama ng kanyang buong gang. Kakaiba talaga ang dagat katubigan sa Dead Sea. Sinasabi nilang sobrang tindi ng alat dito. Halos 9 na beses ang katumbas ng mga dagat na naliliguan natin. Kaya naman may pagkakataong ganito, nagagawa ng daanan ng tao. Kaya nakaka-relax din ang manood ng mga ganitong video na kung saan ay maaaktuhan ang mga tanawin na ito. Gaya ng daanan na ito na napakadelikadong daanan. Ito ang Katskhi Pillar sa Georgia, isang monasteryo sa ibabaw ng 40 meters pa itaas ng kahoy na ito. Kung iisipin ay paano nga ba makakaakyat dito? Well, may tanging pamamaraan naman at ito ay ang hagdan sa tabi nito. Yung ganitong klase ng templo ay mapapaisip ka na lang kung paano nga ba nabibisita at kung paano itinayo. Dito naman ay tanging ang malalakas lang ang loob ng makaka-experience nito. Kahit na buwis buhay, ay bawi naman sa magandang tanawin na makikita mula sa ibabaw. Daan-daang mga sea lion ang naaktuhang nasa isang beach at namamahinga. Kaya naman agad na ipinagbawal muna ang pagpunta ng mga tao dito dahil sa may ilan sa mga hayop na ito ang agresibo.
Yan lang nga muna ang mga video natin sa ngayon. Ikaw, alin sa mga pangyayaring ito ang nagustuhan mo? Kaya comment ka lang sa ibaba ng channel nato at pag-usapan na yan.